Meron tayong pupuntahan dito na barbershop, yung pinuntahan ko rin dati. Sa Sinuknipan si Tatay Gilbert, yung binigyan ko ng trimmer. Nagkameron tayo ng pagkakataon at babalikan natin, bibigyan natin ng clipper. Ito yun, no? Tay Gilbert, kumusta? Kilala mo pa ako?
Oo, oo.
<laughs>
Ano? Talaga.
Napapasyal ulit ako dito sa inyo.
Oo.
Hmm.
Kailan ka ba dyan?
Kakarating lang. Dito ulit tayo kay Tatay Gilbert dahil napadaan kami, bumisita na rin ako.
Eh. Abe, laging napunta ka dito, ito ang ginugupitan ko.
Ah, siyempre ba yung ginugupitan nyo nung nakaraan?
Oo, ito.
Kayo pa rin ba? Ay, ba timing na timing ano ho?
<laughs> Oo, ito rin ang ginugupitan ko niya.
Hmm. Hmm. Siya nga, para sabi ko natatanda ko sabi ko, parang kamukha nung ginugupitan nung nakaraan.
<laughs> Oo, ito na.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Hmm. Ayan yung sticker natin, no? Hmm.
Oo, saan ka galing yan?
Sa Bicol po.
Aba, talaga.
Hmm. Kuha na kami doon, 1 week na.
Nag-vlog ka ng Rosay sa Bicol, ano?
Nagkuhan po ako, nag-mentoring ako doon sa mga barber owners, yung mga pinag-guide nila yung mga barbero nila.
Mm.
Hmm. Saktong-sakto si tatay din pala yung ginugupitan niya noon. No?
Mm.
Hmm.
<laughs>
Pasalubong ako sa'yo.
Aba, talagang grasya.
Yan.
Oh, walang niya,
Clipper naman yan, hindi na yung trimmer.
Ganito.
Oo.
Salamat.
Tinira ko talaga yun sa'yo. Sabi ko pag dumaan ako na Sinuknipan, bibigyan ulit kita ng clipper.
Talaga.
Hindi ka na ngayon order ng panibagong clipper dahil meron na oh. Sa balik rin yung pangupan. Yan. Itaktak nyo. Yan. Para matitesting nyo na mamaya sa susunod yung gugupitan. Medyo matigas lang talagang tanggalin at may kanyan eh, para safety.
Oo, talaga.
Mm. Naka-fade blade din yan. Maganda yung pang-fade. Mm. Oh, saka tahimik.
Laking bagay.
Mm. Mm. Panghanap buhay talaga. Mm.
Mm.
Pag mag-iipon kayo ng pambili, eh, magagamit nyo na sa ibang bagay yung inyong kikitain.
Kaya nga, oo nga eh.
Diyan, nandyan yung wire niyan.
Mm.
Gagamitan nyo lang ng adapter na pang cellphone.
Salamat, salamat.
Siguro mga 10 buwan na yun, mga nakakaraang nakahuling pumunta ako dito eh.
Mm.
Hmm. Matitesting nyo na pag may customer.
Kaya maganda ko lahat, kung lahat ng darating dito, eh, gaya.
<laughs> Ay, siyempre naman tatay, kapag may blessing ako, yung ibang tao may blessing din.
<laughs> Akin. Ayun, oo.
Hmm.
Talagang napakalaki.
Hindi naman natin kailangan na mag-ipon ng maraming gamit kung hindi naman natin gagamitin.
Kaya nga, eh.
Kailangan ibigay din natin sa iba para magamit din ng iba.
Mga apo ko eh, lahat ng barbero, eh di, hindi naman yun gaya nito.
Hmm. Hmm.
Pag ako'y matandang matanda na, eh, wala, ibibinta ko na to.
Hmm. Hmm.
Wala.
Hanggat kaya, no?
Mm.
Saka ko nito, maganda itong hanggat kaya magupit dahil ito'y nakakapagpalakas. Kasi pag huminto ka, aba, eh, lalo ka manghihina sa bahay. Ayun. Kaya binalikan natin si tatay at binigyan ulit natin ng clipper para pandagdag sa kanyang hanap buhay. Sa mga hindi nakaalala, mga 10 buwan na yung nakakaraan, ay binigyan natin siya ng trimmer si Tatay Gilbert dito sa Sinuknipan, Del Gallego, Camarines Sur. Ayun. Ah, sige po.
Oo, Maraming salamat.
Sige, tay. Oo.